Sa volleyball pa rin, walang mintes ang panalo ng ZUS Coffee Thunderbelles matapos walisin ang Petro Gazz Angels sa tatlong set sa pagpapatuloy ng 2025 PVL Reinforced Conference itong Martes. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jason Gusilatar.
Patuloy ang walang mintis na panalo ng ZUS Coffee Thunderbelles matapos itong padapain ang Petro Gazz Angels sa loob lamang ng tatlong set, 25-22, 25-21 at 25-20 sa pagpapatuloy ng 2025 PVL Reinforced Conference nitong Martes sa Playtime Filoil Center sa San Juan. Bumida ang rookie middle blocker na si Alexa Miner na nagtala ng 11 points mula sa 9 attacks, 2 blocks at isang service ace para hirangin bilang best player of the game. Habang pinamunuan ng Thunderbelles sa kanilang ikaapat na sunod na panalo sa Pool B. Naging sandigan ng ZUS Coffee ang matatag na depensa ni Miner sa net na pumigil sa import ng Petro Gazz na sina Lindsay Van Der Weide. Bukod dito, nanatiling kalmado si Miner sa mga crucial na sandali para mapanatili ang kontrol ng kanilang kupunan. Nagpatuloy din ang mainit na opensa ni Anna De Beer na umiskor ng 23 points, kabilang ang huling dalawang atake na nagselyo sa panalo ng Thunderbelles. Sa kabila ng solidong produksyon ni na Van Der Weide na may 17 points, Van Sickle na may 12 points, Myla Pablo na may 10 points at MJ Phillips na nagtala ng 9 points. Bumagsak sa 3-2 na kartada ang Petro Gazz Angels. Ako si Jason Gusilatar, Abante Sports, Now Na.